One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Syempre marami tayong hatid ngayon na chika na talaga naman, nako, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero syempre bago tayo chumika, gusto ko muna kayong batiin ng Merry Christmas and Happy New Year. So yon, alam ko yung iba dyan, marami ng Christmas party na pinupuntahan na talaga naman, ay nako, masaya yan. And then hindi lang yon, papasok na rin tayo mamayang gabi yata sa simbang gabi. So simula na nung simbang gabi kasi December sixteen yun, di ba? So yun na. At hindi lang yan guys, syempre yung Pasko, yung Noche Buena, at saka syempre yung Christmas Day. Kami yung Christmas Day namin, syempre may party. Sa Noche Buena, kami dalawa lang naman nino dito. Siguro magluluto ako ng spaghetti, at saka siguro fried chicken, lumpia, ayun, ang mga lulutuin ko. And then, ayun, simple lang. Tapos siguro dapat may red wine para masaya. At hindi ko lang alam kung kaya kong magpunta ng simbahan para sa New Christmas Eve. Ayun. So, tatry ko. And then, eto nga, syempre, hindi lang yan. Marami na rin mga hinihintay na pageant sa darating na January. Nandiyan ang Reina Hispanoamericana at Miss Charm. Na talaga naman ako, yung mga pambato natin dito, exciting, di ba? Syempre si uh, ano, Michelle Arceo na talagang alam mo na prepared na prepared na siya. And then of course, si Krishnah Gravidez na alam mong handang-handa na rin para sa Miss Charm. So, dalawang kandidata na matinik na possible din na mag-uwi ng pampabuena sa ating bansa. So, yon, kaya exciting to. And then, of course, Miss Universe Philippines. Nako, ngayon pa lang yung mga regional pageant nila. Talagang, sabi ko sa'yo, ang ingay-ingay na talagang, ay nako, nakaka-excite kasi kung mananalo nga tong si, ano, si Payumo, di ba? Si Shirley, ano, Shirley Payumo dito sa Pampanga, plus itong si Chris, Chris Stephanie Johnson naman dito sa Miss Cebu. Nako, magiging exciting ang labanan ng Miss Universe Philippines kasi yung mga beauty queen from the Binibining Pilipinas turn to become a next Miss Universe Philippines candidates, di ba? So yun, nakakaloka. At syempre, abangan pa natin yung mga pasabog pa kung sino ba yung magiging officially candidates ngayon taon na to para sa twenty twenty-four ng Miss Universe Philippines. So, syempre medyo mataas yung standard na iniwan ni Michelle Dee dyan. So, kabahan na ang lahat, di ba? At eto nga, syempre, marami tayong chika dahil ngayon ay talaga namang pinaghandaan ko din ang mga chika natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Thailand after niyang umariba at kumuda ng bonggang-bongga sa presentation nila dito sa Miss Earth? Mm-hmm. Ang masasabi ko, parang wow, grabe ang Thailand ha, ang lakas. Malaki yung chance na makalusot itong si Thailand sa top eight. Malaki din yung chance na makarating din sa top four. Malaki din yung chance nila na pwedeng manalo. Kasi hindi imposible. May beauty, plus magaling ang communication skills, at panalo din talaga kung kumuda naman talaga, di ba? Kung paano siya mag-present ng kanyang advocacy winner. So, para sa akin, na-surprise ako kasi akala ko pucho-pucho lang siya. <laughs> Na alam mo yun na hindi siya nag-prepared. Ngayon, masasabi ko, oh my God, nakakatakot ang pambato ng Thailand kasi pwede din siyang makalusot talaga sa competition na to. So, isa siya sa mga matuturing ko pwedeng tinik pagdating kay, ano, sa pambato natin na si Yllana Aduana sa competition ng Miss Earth. In fairness sa mga taga-Thailand ha, umaariba sila ng bonggang-bongga. Pero syempre ito, Mama Sam, ba, mga bagong pambato ng Latina sa Supranational. Tingin mo, Mama Sam, sino nga ba ang kabog kaila Miss Honduras na si Stephanie at Brazil naman na si Isa Mutra at si Venezuela naman na si Rosana? Mama Sam, tingin mo, sino ang kakabog sa kanila pagdating sa Miss Supranational? Mm-hmm. Mahaba-haba pa yung preparasyon nila. Maaaring pwede pa silang mag-transform talaga as a candidates talaga for the Supranational. Beauty, lahat naman sila magaganda. Pero parang mas bet ko si Miss Brazil. Ah, uh, si Miss ano si Miss Venezuela, uh, si Miss Venezuela maganda din to eh. Kaya lang yung photos niya dito hindi ganun ka-photogenic. But tignan natin guys, kasi medyo maaga pa para ano malaman natin kung sino yung kakabog. But for now, kung titingnan ko yung photos, magbe-base ako sa photos, mas gusto ko yung beauty ni Honduras. <laughs> Charot. Kasi syempre, di ba, kung titingnan mo yung beauty ni Honduras dito, parang wow, talagang laban na laban. Pero syempre, tingnan muna natin. Si Brazil, maganda din niya si Brazil. Naku, mukhang nangangamoy corona din ang Brazil sa Supranational. I'm so excited na makita ko kung ano yung transformation nila sa darating na competition at kung ano yung ipapakita talaga ng mga kandidatang to.
Nung last year, si Brazil medyo malayo yung narating. Si Venezuela medyo parang hindi yata siya umabot sa dulo ng competition. Nakalimutan ko na. But tignan natin kung ano ang the best na gagawin ng mga kandidatang to sa darating na future dito sa laban nila sa Miss Supranational. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Amanda Dudamel, tingin mo, Mama Sam, dapat pa ba siyang sumali sa isa pang national pageant mula sa Venezuela at anong pageant ang dapat niyang salihan? Miss International or Miss Supranational? Hmm, gusto ko yan. Siyempre, hindi naman na natin siya itutulak for Miss Grand. Ako, mas gusto ko uh, lumaban siya ng Miss Supranational. Kasi 'di ba sa Miss Universe, naka first runner-up siya. For sure, sa Supranational title siya. Alam naman natin na Supranational na naniniwala sila sa caliber ng pang Miss Universe. And then I think, yes, maibubuga siya sa Supranational kung sasali siya doon. And then yung beauty na meron siya talaga naman swak na swak. But kailangan niya lang din mag-transform talaga as a supranational queen. Kasi alam naman natin, di ba, sila Lela Dudami nga eh, ang laki din ng, ah, Miss Wani. Lalela Maswani, ang laki din ng transform niya from Miss Universe to Supranational and then nag-title. So, basta pag-aaralan lang nila kung ano ba yung hinahanap na Supranational, ano ba ang gusto ng Supranational, and then possible na makoronahan sila. But for now, syempre, hinihintay natin kung ano pa yung mga eksenang gagawin neto dito sa Supranational at tingnan natin kung aariba ba ng bonggang-bongga. Di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Chessy Moyes ng Indonesia para sa Reina Hispanoamericana. Tingin mo, Mama Sam, aariba ba to sa competition ng Reina Hispanoamericana? Kung magaling siyang magsalita ng Espanyol, malaki yung tsansa niya na talagang makaariba. Naalala ko noon ang unang-unang pambato dito sa Reina Hispanoamericana from the Philippines na si Winwin Marquez ay talaga namang malaking challenge kay Winwin to kasi syempre kailangan niya mag-aral ng Espanyol tapos puro Latina yung kakabugin niya. So ngayon ang akin, uh, challenge to kay Miss Indonesia pero mahihirapan siya kasi syempre mga Latinas ang makakalaban niya dito at alam naman natin ang beauty ng mga Latinas ay hindi rin basta-basta nagpapakabog. Kay Philippines ka, nahihirapan na si Indonesia, sa ibang Latinas pa kaya. Charot! <laughs> So yun. So ewan ko, hindi ko alam. But nandoon ako, siguro kung maghahanda siya ng bonggang-bongga, kung gagalingan niya ng todo-todo, yes, kaya niyang manalo sa competition ng Miss Reina Hispanoamericana, di ba? But depende pa yan sa preparasyon niya. Kung naghanda siya, winner. Kung hindi, loss. Valdez ang kauuwian niya, <laughs> di ba? So, yun lang yun. Wala naman dapat pang isipin sa kanya. Tingnan na lang natin kung ano pa yung mga ipapakita niya dito sa competition ng Miss, ah, ng Reina Hispanoamericana dos mil twenty-three, di ba? Good luck. Kasi ito yung kauna-unahan. Pero hindi ibig sabihin na first candidate siya dito ay winner na siya. Possible na mangyari yon. Pero tingnan muna natin kung ano yung eksena niya, di ba? Kasi mahirap eh. Baka mamaya sabihin natin, nako, sila mag-uunang mag-uuwi ng corona dyan. Katulad nun sa Philippines, then after, di naman pala, di ba? <laughs> So, tingnan muna natin kung ano yung mga kaya niyang pasabog na gawin. And then, Mama Sam, tingin mo, Miss Venezuela at Thailand para sa corona ng Miss Intercontinental ngayong gabi. Sino sa tingin mo ang mag-uuwi sa kanila? Hmm, wala. Charot. <laughs> Siyempre malakas si Thailand. Alam naman natin si Thailand na palaban din to. At nakita mo yung transform niya ngayon. May pa long hair na siya, di ba? Hindi ko alam kung wig to o hindi. Si Venezuela, maingay-ingay din. Pero mas gusto ko si Puerto Rico at saka si Philippines. <laughs> More than sa kanilang dalawa. Pero malaki din yung chance ni Thailand na mauwi ang corona ng Miss Intercontinental. Kasi yung ipinakita talaga dito ni Thailand, puro eksena talaga eh. So ngayon medyo maingay at parang feeling ko, yes, pwede siya ang mag-uwi ng corona ngayong gabi. Pero kasi ang tanong dyan, papayag ba yung organization na mag-uwi siya ng corona? Kasi ang corona is from Vietnam, galing sa Philippines, Vietnam, and then tingnan natin kung kaya ni Thailand. Medyo mahihirapan talaga siya. And then, of course, mas malaki pa rin yung chance ngayong taon na to ng mga Latinas para sa Intercontinental at saka Europe. Kasi parang feeling ko, siguro naman hindi naman sila papayag na sunod-sunod na lang, puro Asian ang nananalo, di ba? And tingnan natin, tingnan natin kung ano yung mga eksenang gagawin ni Thailand at saka ni Venezuela mamaya. Kung kaya ba nilang kabugin at kaya ba nilang elbohin ng bonggang-bongga ang mga kandidatang lumalaban dito at sila ba ang maging possible na last two standing, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Thailand and Philippines, sino ang makakapag-uwi sa kanila ng titulong Miss Intercontinental Asia? Mm, maganda yan. So, medyo mahigpit ang labanan dito sa Miss Intercontinental kasi from top twenty-two, kukuha sila ng top seven lang. And then, syempre, sa bawat continental, meron talagang may isang mananalo. So, meron Europe, isa sa Europe, isa sa Asia and Oceania, Africa, North America, at South America. And then, title, di ba? So, anim na runners-up at saka isang title. So, medyo mahirap-hirap to.
<laughs> But naniniwala ako, kayang pumasok ni Philippines sa top seven. Mm-hmm. So, top twenty-two, tapos tatalon siya ng top seven. So, isa lang ang pipiliin doon. <laughs> So, between Thailand or Philippines. So, medyo nakakakaba, di ba? But magtiwala tayo kay Iona Gibbs kasi alam ko si Iona Gibbs well-prepared naman sa competition na to. Yes, si Thailand nandoon na parang feeling ko aariba din. But magtiwala ka sa com skills ni Philippines kasi iba din naman talaga ang com skills ni Philippines. But depende na lang ha kung magkakaroon ng dayaan. <laughs> Ako naniniwala ako na kayang lumusot dito ni, ni Thailand, kayang lumusot ni Philippines. Pagdating kasi sa top twenty-two, lima sila, di ba, ang pipiliin. Tapos, pagdating sa top seven, isa lang sa kanila ang pipiliin. So, medyo mahirap, no? Pero na lang, kung makakapasok yung isa sa kanila sa voting system. At kapag nakapasok doon sa voting, voting system, so freelance siya kahit saan bansa. So, hindi ko lang alam kung sino sa kanila ni Thailand talaga. But ako, syempre, mas gusto ko si Philippines ang matira doon sa top seven. Ikaw ba? Tingin mo, nakikita mo ba na possible ba si Philippines talaga ang makuha nila over Thailand? Malakas si Thailand, so medyo tingit-tingit talaga to. And then, malakas din ang pakiramdam ko na kaya naman ni Philippines lumusot sa top seven. So, yun yung abangan mo mamaya. <laughs> Di ba? So, yun. Kasi parang feeling ko, i-close ko yung mga mata ko. Pwede naman mag-first runner-up si Philippines. Pwede din mag-title. Kung hindi man sa kanya mapunta yung corona, eh, kung halimbawa sa Latin, pwede naman siya mag-first runner-up. Pero kasi, ito kasi si Thailand talaga ang tinik dito kay Miss Philippines para sa position na to. Kasi, ito kasi si Philippines kasi, malakas at maganda naman. Pero kasi si Thailand kasi umaariba din ng bonggang-bongga. Kaya parang feeling ko talagang tinik talaga itong si Thailand kay Philippines para sa corona ng Intercontinental at kung ano man ang posisyon na dapat makuha ni Iona Gibbs dito sa competition na to. So, dapat talaga ma-over ano niya to si Thailand para siya talaga ang umangat. So, para malaman natin yan mamaya, abangan natin to sa Miss Intercontinental Coronation Night na magaganap nga mamayang madaling araw na. So, yun. So, medyo nakakakaba, di ba? Kinabahan ka ba? Kasi ako, yes. But, kumpiyansa naman ako kay Iona Gibbs na kaya niyang sumabay sa mga kandidata na lumalahok dito ngayon. So, yun guys. Guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin?
Tingin nga ninyo, sino ba kay between Thailand and Philippines ang ilulusot sa top seven ng Miss Intercontinental Organization ngayon taon na to? So imaginein mo, first time ng Thailand na magpadala mula sa T N P Global, di ba? And then first time din ng Philippines na magpadala mula naman sa Mutya ng Pilipinas kung saan ito yung dating home ng Miss Intercontinental Philippines. So, sino ang pipiliin ni Miss Intercontinental palusutin sa top seven? So, yun yung abangan mo mamaya sa Miss Intercontinental twenty twenty-three. So, yun. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. And then, huwag nyo rin kalimutan i-click ang video natin today para, of course, syempre, mas bumongga pa ang ating mga views. And then, of course, huwag nyo rin kalimutan na i-click yung notification bell para lagi kayong updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling lang para lalo tayong gumanda. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.